So, may nakita akong all-in-one platform with all the tools na kailangan ng creators in building a custom link sa bio. So, ginamit ko din siya as a freelancer, which is ito, yung, ano ba, beacons.ai. So, pag tinype nyo siya sa Google Beacons, ito yung lalabas agad. So, ayan. Mag-sign up lang kayo or kung meron man kayong account, sign in lang. So, ito yung finished product. <laughs> Ayan, meron na akong ganito. Para siyang landing page na nandito na lahat. Tapos, pwede akong pumunta dito. Then, meron ulit na grid para dito sa kabila. Para sa isang platform, andun na lahat ng links mo. So, ayan. Then, pwede pang maglagay dito ng media kit. Wala lang. Nilagay ko lang dito. Tapos yan, makikita yung iyong followers sa Instagram tsaka sa TikTok, which is cool. Lagay mo rin yung brand partners mo, tapos ilan yung engagement mo, average likes, ganyan-ganyan. So, ang ganda niya. Try niyo siya. So, sa loob, meron dito, link in bio. So, may page dyan. Dyan kayo magde-design. Ito yon. Kung ano yung blocks na ilalagay nyo. Header text, link, support, yan, mga ganyan. Tapos, ito yung design wherein pipili lang kayo ng theme. Then, meron din siyang mga insights. Like, saan ba nanggagaling yung clicks or yung traffic. So, sabi dito, from Facebook lang daw at saka TikTok. So, yan. Makikita dito ilang clicks. Then, ito yun. Meron dito ang audience manager. Wala pa nakalagay. Pero, ayan. Hindi ko pa siya masyadong na-check lahat kasi kagagawa ko lang kahapon. Pero try nyo rin. Cool niya.